Sa N B A naman, ni O K C Thunder rookie Nikola Topić sumailalim sa chemotherapy treatment. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Malungkot na balita ang bumungad sa Oklahoma fans nang ibalita na si guard Nikola Topić ay kasalukuyang sumasailalim sa chemotherapy treatment matapos ma-diagnose na may testicular cancer ayon sa anunsyo ng kanyang general manager na si Sam Presti nitong Biyernes ng madaling araw. Ayon kay Presti, positibo ang pananaw ng mga doktor sa pangmatagalang kalusugan ni Topić. Ipinahayag din niya sa ngayon na ang pangunahing layunin ni Topić ay ang mag-focus sa kanyang kalusugan at magpagaling. Binigyan diin ni Presti na ang tanging inaasahan ng koponan ay ang pagbibigay diin kay Topić sa kanyang gamutan at babalik ito sa paglalaro ng basketball kapag siya ay ganap ng handa. Dagdag pa niya, hindi nila nilalagyan ng takdang panahon o inaasahang petsa ang kanyang pagbabalik at may buong suporta, pagmamahal at paghikayat mula sa buong organisasyon ng Thunders. Ang twenty anyos na si Topić ay sumailalim sa biopsy noong October six sa M D Anderson Cancer Center sa Houston. Napili ng Thunder bilang ika twelve overall pick ng twenty twenty-four N B A Draft, ngunit hindi nakapaglaro sa kanyang rookie season matapos mapunit ang A C L sa kaliwang tuhod ilang linggo bago ang draft. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.